Enero twenty-one, alas sais ng umaga. Muli, nandito tayo sa tahanan ng ating mahal na punong bayan, Doktor Jesulito Evangelista Galapon. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor!
Good morning, Ka Diego.
At uh, muli, belated happy, happy birthday, Mayor.
Thank you, Ka Diego.
<laughs> ah, Mayor, kahapon sa flag raising ceremony, yung mga kawani na bumati po sa inyo, nagbigay lahat sila ng pulang rosas.
Aha.
Uh, ano po ibig sabihin nito, uh, Mayor?
Ah, una sa lahat, um, magandang umaga po mga kababayan ko dito sa bayan ng Guimba. Ah, alam mo yan, birthday ko yan, ah, Ka Diego, actually. nineteen pa lang, sinelebrate ko na. Ang uh, ginawa ko dyan, bumili ako ng mga assistive device para sa mga P W D. Umaga, naglibot kami sa mga barabarangay ng mga nag-request ng wheelchair, tungkod, at yung mga walker. At binarabarangay namin yan. Yung sana pang birthday ko, binili ko na lang ng mga wheelchair at ibinigay ko sa mga may kapansanan sa kanilang bahay-bahay. Ang dami nga nag-iyak nga, Diego, eh. Mga pinuntahan ko, naiyak sila dahil sa wakas sabi nila nagkaroon ng wheelchair yung kanilang mga kamag-anak.
Opo.
At uh, yung iba naman may tungkod, yung iba naman may walker. Then sa anong hapon na, medyo nagsalo-salo ng konti sa bahay. Then kahapon, nagulat ako dahil uh, yung mga empleyado, kinantahan tayo at bigla sila nabigay ng pulang rosas.
Mm. Mm.
Uh, siguro yung pulang rosas na yan, tingin ko na may pagmamahal na ipinaglalaban.
Ah.
Yung ibig sabihin ng rosas sa akin, para sa akin.
Pagmamahal na ipinaglalaban.
Uh, parang si ano, Bongbong Marcos noon, di ba?
Oh, so opo, opo.
Birthday niya, di ba dito siya nag-celebrate noon?
Mm.
O di ba binigyan din siya ng roses?
Opo, opo. Oh, yeah.
Di ba?
Oh.
Siguro, gano'n din ginawa nila dahil
So, minamahal at ipaglalaban kayo ng mga kawani ng munisipyo.
uh, sigurado yon. Dahil nakita nila paano ako magmahal at tumulong sa kanila.
<laughs> Ayun.
Uh,
Opo. Eh, Mayor, napansin ko rin kahapon, uh, doon sa malapit lang po doon yung tanggapan ng B P L O eh.
uh-huh.
Napansin ko po, uh, marami pong mga kliyente at deadline kahapon para doon sa pagkuha ng business permit. Eh, parang yung iba hindi ata pa nakapag-comply dahil nasanay po sila na ano eh, na merong extension.
Ay, ayan nga Ka Diego, kahapon, uh, nakita ko rin mahabang pila dahil deadline na ang pagbabayad ng business permit. At uh, tumawag ako ng uh, uh, security, yung kapulis natin, pero bantayan ko yung lugar dahil siyempre alam mo na, may koleksyon na dapat na talagang uh, bantayan at bantayan yung katahimikan, kapayapaan doon sa B P L O dahil marami yan, nagsisiksikan ng mga tao.
Mm. Opo.
Ang, ang mga iba nakapag-comply na sa business permit, yung iba hindi pa nakapag-comply na ako'y nalulungkot dahil sa ganyang bagay. Halos sa sixty-five percent lang yung nakapag-comply o sixty-five to seventy percent.
Mm-hmm.
Dahil inaasahan ng mga business sector na taon-taon merong uh, extension ang pagbabayad ng business permit. Pero ngayon, uh, wala akong mapirmahang extension dahil hinihintay ko yung resolusyon ng Sangguniang Bayan para magkaroon ng extension ang business permit.
So, ito po, hindi rin ba magagawa ng Sangguniang Bayan na maisingit doon sa kanilang session? Yung magkaroon ng extension para sa mga uh, business sector natin?
Diyan nga ako nalulungkot, Ka Diego eh. Nalulungkot ako talagang dumudugo yung puso ko sa nangyayaring yan. Kasi sa Sangguniang Bayan, ah, ang tinatalakay pa rin nila ngayon ay yung ating budget. Hanggang ngayon, tinatalakay pa rin nila. Ayon sa batas, wala silang pag-uusapan kundi ang twenty twenty-five budget. Kasi dapat yan, na-aproba na nila noong December thirty-one. Isinadmit ko ang budget, uh, October sixteen,
Mm-hmm.
November, December, dapat tapos na yan. Ngayon, hanggang ngayon, hindi pa tapos. Ibig sabihin, wala silang pwedeng pag-usapan na naayon sa batas na yun lang, twenty twenty-five budget. Hindi lang maisingit ang resolusyon na extension ng pagbabayad ng business permit.
Ang dami palang uh, apektado. Hindi lamang yung uh, mga pagawaing bayan, kundi pati itong business sector na hindi natin matulungan ngayon na magkaroon ng extension.
Yun nga Ka Diego eh. Yun, doon nga ako nalulungkot eh. Eh, hindi ko alam kung bakit. Tingnan mo ha. Three months nang tinatalakay ang twenty twenty-five budget. For the first time sa history ng Guimba.
Opo.
Ngayon lang nila hindi na-aproban. At malay mo, aproban din nila. Kaya lang, hanggat hindi nila na-aproban ang twenty twenty-five budget, wala silang pag-uusapan doon. Tingnan mo Ka Diego, resolution lang ng pagbibigay ng sympathy sa namatay na dating konsehal ng ating bayan na fifteen years na nagsilbi sa ating bayan, hindi sila makagawa ng resolusyon dahil sa batas na to.
Mm-hmm.
Kagaya ng business sector na inaasahan nila dahil sa dami ng kanilang obligasyon at yung iba naman talagang maliliit na business ay talagang kinakapos.
Mm-hmm.
Hindi, hindi ma-extend yung kanilang pagbabayad sa buwis dahil hinihintay ko yung resolusyon ng Sangguniang Bayan na ini-extend ang pagbabayad ng business permit. Pag may resolusyon na sila, pipirmahan ko yan dahil para makatulong sa ating business sector.
Oh, yun po.
Oo.
Ah, medyo maiba tayo, ah, Mayor. Ah, tungkol pa rin po sa mga businesses dito po sa ating ah, bayan. Ah, lahat po ba, ah, dahil umupo po kayo bilang mayor noong taong twenty twenty-three, kaya maaari ko na rin po maitanong to, lahat po ba ng mga ah, businesses, ah, mga nagnenegosyo sa ating bayan ay nakakapag-comply po, nakakakuha po ng business permit?
Aha. Uh, mostly nakakakuha naman ng uh, business permit. Yung iba nakikiusap, pero siyempre minsan humingi sila ng discount at uh, karamihan naman sa kanila na pagbibigyan naman.
Ah, may discount lang, no?
Uh, discount lang.
Pero yung pong ano, yung, ah, medyo malikot po ang isipan ko. Ah, yung mga negosyo, meron po ba mga nagnenegosyo dito na hindi kumukuha ng ah, business permit dahil nga ah, medyo sinasabi malakas?
Ah, uh, pero meron mga ganyan, uh, nung pag-upo ko marami ganyan eh.
Ah,
Pero pinapupunta natin sila sa B P L O. Pinupuntahan sila na inaamuki silang magbayad kaysa naman may penalty.
ah, dati may, mm, merong ganong talag at nakakarating nga po sa amin kaya naitanong ko eh.
Oo. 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 Marami, marami, marami. Ah. Ah.
Eh sa ngayon po, kamusta po?
Nagko-comply na yung mga yon, ah, pag pinunta ng ating uh, B P L O, nagko-comply sila. Dahil siguro nakita nila na magandang ating paglilingkod, kaya nagkaroon ng magandang samahan between the business sector at ng uh, munisipyo.
Yeah. Mensahe po ninyo sa ating mga kababayan at uh, partikular itong mga nagnenegosyo.
Aha. Uh, mga kababayan ko dyan sa business sector, uh, huwag ko kayong mag-alala, hinintay ko po yung resolusyon ng Sangguniang Bayan para extend ang pagbabayad ng buwis. Pag gumawa po sila ng resolusyon, agad ko po pipirmahan para matulungan ko po kayo. Uh, nalulungkot ako dahil wala pa itong resolusyon na to. Sana panalangin natin sa ating Poong Maykapal na mag-isip ang ating mga Sangguniang Bayan na gumawa na na ng resolusyon extending the uh, payment of business sa ating bayan. Sa inyo pong lahat, magandang umaga at laging tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doc Lito Galapon.